Okay, tingnan ninyo. Ito pang isang halimbawa. In Matthew chapter sixteen, verse thirteen, sabi dito, when Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, He asked His disciples, saying, "Whom do men say that I, the Son of Man, am?" So, sa mga tao sa labas, tingnan ninyo. Kaya nga, iba talaga, dito nyo makikita, iba ang alam ng mga taong malapit sa Panginoon at iba ang pagkakakilala ng mga tao sa Panginoon sa mga malayo sa Kanya. Alam nyo, dito natin makikita ang kahalagahan ng distansya. Okay, naipangaral ko na ito sa inyo, kakabsat. Okay? Yung distansya. May alam din yung malayo sa Panginoon. Pero iba ang nalalaman ng mga taong malapit sa Panginoon. Okay, sabi ng Panginoon, ano ang pagkakakilanlan nila sa akin dyan sa paligid, sabi ng Panginoon. Okay, para praise na lang natin para mas maunawaan. Ano? Okay. At sumagot yung mga alagad, mga kapatid. Some say that thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremiah, or one of the prophets. So, yung mga pangunawa ng mga tao sa Panginoong Hesukristo na sinasamba natin at kinikilala natin at ngayon ay nakikipagkaibigan sa atin, propeta. Di ba kayo nagtataka may mga relihiyon ang tingin lang kay Hesukristo ay propeta? Kasi malayo ang distansya nila sa Panginoon. Okay. Kaya nga, mga kapatid, I challenge you, magpakalalim tayo sa Panginoon, mga kapatid. Okay? Ah, mag-pray tayo. Ah, dito sa Santa Cruz, sinasabi ko, at least one hour ang prayer natin, mga kapatid. Hmm. Okay? At may gagawin tayong kakaiba ulit sa pananalangin, mga kapatid. I-text ko na yung mga leaders. Hmm. Gagawin natin yan sa kapilya. Araw-araw po, magkakaroon tayo ng prayer meeting araw-araw. Okay, dahil may gagawin ng Panginoon dito, mga kapatid. Amen. Yan. Sinabi ng friend. Eh. Sabi niya eh, mga kapatid. Tuloy natin. So sa labas, sa mga malalayo sa Panginoon, kilala siya, pero as one of the prophets. Kaya nga, I challenge you na magpalago tayo sa Panginoon.
Dahil kapag malayo ka kay Lord, malabo talagang pagkilala mo sa Kanya. No wonder why, mga kapatid, merong mga hindi excited. No wonder why merong mga hindi marunong gumawa ng sacrifices sa Panginoon. Maybe they are distant to the Lord at hindi talaga nila nakikita kung sino talaga siya. Okay? Pero dito, nung tinanong niya yung mga alagad, sabi niya, ah, ganun ba ang pagkakilala nila sa akin sa labas? Ito ang gusto kong malaman, sabi ng Panginoon, verse fifteen. Uh, He said unto them, but whom say ye that I am? Sabi ng Panginoon, kayo na lagi kong kasama, kayo na nagsisimba lagi sa United <laughs> Pentecostal Church, sino ako sa inyo? Ah, okay lang kay Lord sa tagalabas kung kilalanin siya as propeta lang. Okay lang. Pero masakit kay Lord na tayo yung dumadalo lagi, ang pagkilala pa rin natin sa Kanya ay napakalayo ng distansya, mga kapatid. Tingnan niyo maigi, mga kapatid. But as a friend, tingnan niyo ha, dahil laging kasama ang Panginoon. Tingnan niyo iba eh. Malayo yung mga tao, wala silang alam ng totoong pagkapersona ng Panginoong Hesukristo. Pero dahil laging kasama ng mga alagad ang Panginoong Hesus, tingnan niyo yung mangyayari, mga kapatid. Amen. Tuloy natin. Verse sixteen, and Simon Peter answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God. Grabe, mga kapatid. Merong sinabi si Pedro kung sino ang Panginoon na hindi sinabi ng mga tao sa labas. And then, ni-reveal ng Panginoon sa mga alagad kung saan galing yung sinabi ni Pedro. Okay? Eh, minsan hindi, hindi talaga, ano eh, hindi, maganda talaga yung nakikinig ka, pero iba pa rin, mga kapatid, pag binigyan ka ng Panginoon ng isasagot, mga kapatid. Purihin ang pangalan ng Panginoong Diyos, mga kapatid. Ni-reveal ng Panginoon sa seventeen, and Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Barjona, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven. Kaya nga napakahalaga ng presensya natin sa church, na makasama natin ang presensya ng Panginoon.
Kaya huwag nating mamaliitin ang pagkakatipon. Dahil iba ang pagkilala mo sa Panginoon, mga kapatid, pag malayo ka, at iba ang pagkilala mo sa Panginoon pag lagi ka niya, lagi ka kasama niya, dahil ikaw lang yung mapagkatiwalaan niya na maipakilala kung sino siya ng totoo. Sabi niya kay Pedro, mga kapatid, hindi mo narinig yan sa tao, walang taong nagturo sa iyo yan. Yang sinabi mo ay ni-reveal. Okay? Kaya magandang lagi sa presensya ng Panginoon, mga kapatid. Lagi maganda. Yes, nagbabasa ako ng books, mga kapatid. Nagbabasa. But we enjoy in the presence of the Lord, mga kapatid. Amen. Purihin siya, mga kapatid. Dakilang Diyos natin. Ha? Dahil meron siyang pwedeng ilagay dito na hindi pa nabasa ng tao at hindi pa naituro ng mga tao. Ah, huwag nating limitahan ang kagalingan at karunungan ng Diyos. That is the very point na I love to worship God on His wisdom, mga kapatid. Okay, kilala ako ng Panginoon. Grabe ang pagkilala ko sa karunungan ng Panginoon. Grabe. At lagi niya ako pinapabilib, mga kapatid. Kaya binibig ko, sabi niya. Ina-appreciate ko, wow, ang galing mo talaga, Lord. Grabe ka, Panginoon. I jot it down, sinusulat ko, tinitreasure ko, mga kapatid. Amen. Dahil aminin natin ang totoo. Meron pong Diyos na kumakausap sa atin sa ating paglilingkod. Hindi po tayo naglulukuhan dito, mga kapatid. Hindi tayo inuuto ng Biblia. Hindi tayo inuuto ng mga writer ng Biblia. Merong Diyos na kumakausap sa atin, mga kapatid. Amen. Kung hindi totoo ang Panginoon, ba't iniwan ng mga alagad yung kanilang mga trabaho at sumama sa Kanya? May mga doktor po dyan. May mga successful dyan na mayayaman katulad ni Levi, si Mateo, si Luke, mga kapatid. Oh. Ah, kung ito po'y kalokohan, mga kapatid, because they found treasure. Ah, sa kanilang karunungan. Doktor po, ah. Doktor si Luke. So, nung na- na-discover niya yung karunungan ng Panginoon, na ihahatid siya sa buhay ng walang hanggan, mga kapatid. He rather, mga kapatid, talikuran yung kanyang propesyon at doon nagsulat na lang siya. Kaya naisulat niya yung Book of Luke at Book of Acts. Pag binasa niyo, napakagandang basahin. Kasi yung nagsulat ay marunong na tao, mga kapatid, na ginamit ng Panginoon. Purihin ang pangalan ng Diyos. So, may nire-reveal ang Panginoon sa kanyang mga kaibigan na hindi alam ng mga malalayo, malalayo sa presensya ng Panginoon. Kaya patuloy tayong lumapit sa Diyos, mga kapatid. Amen. Patuloy tayong lumapit dahil magpapakilala siya. Ah, kaya nga, di ba, pansinin niyo sa church, meron doon eh, pag worship na talagang umiiyak na, madaling sumamba, madaling mapuspos kasi kilalang kilala nila yung sinasamba nila. Samantalang yung iba, mga kapatid, parang, parang wala lang, di ba? Kasi hindi pa nila talaga kilala yung sinasamba nila. Pag kilala mo si Jesus, mga kapatid, amen, hindi mo kayang mawala sa presensya ng Panginoon. Lalo na natuturingan natin siyang katulad ng topic ko ngayong gabi, kaibigan.